Guys, dito tayo kumain sa Dim and Wok. Dito lang yun sa Santa Rosa, Tagaytay Road. Ayan yung mga pagkain. Mura lang siya. May Xiaolong Bao dito eh. Ito yung menu nila. Yan. Kuha tayo ng Japanese siomai. May mga ganito po. Oh. In fairness, oh, abot kaya siya. And then, ayan. Ayan, may special din. Ah, soup. Tapos ito, veggies, chicken, spicy honey glaze. Ito pa. Ang dami. Dami nilang ino-offer. Noodles. Ah, laksa! Parang gusto ko maglaksa. Malamig eh.
May laksa pang maramihan.
Ooh, asya. Ayan. May mga, ayan o, Xiao Long Bao.
Malaki serving ng laksa.
Oh, may white chocolate. Mura lang. 120.
Kaya pwedeng ganyan, no? Tapos,
120. 1 ton. Dito kami sa may taas. Para, ano, presko lang ba?
hindi, pero yung ano rin niya.
Yan siya. Wala ka. Crispy chicken. Ay, chicken pala.
Saan Macau with tofu?
OOTD. JK. Magko-compute ako. Ito na yung chicken. Salt and something. Salt and pepper. Ang dami na, no? Tapos hakaw. Xiaolong Bao. Right. Ito pa yung bok choy. Ano to? Chicken ba to?
House
Hakaw. Sarap. Hindi ba to chicken?
Hindi. Pork yan.
Ah. Ah, ganun ba? Lechon Macau. Ano pala to? Pork daw to. Mamaya pa yung chicken. Ang sarap ng hakaw nila. Butas na eh. Xiaolong Bao. Ako sinawsaw ko na lang. Ay, kaso mainit ano. Mabilis tayo na.
Madami.
Lechon. Crunchy. Sarap to. Hindi lang siya super init. Pero mainit naman. Ha? Gets nyo ba? I mean, hindi nakapasok. Oo nga, kasi malamig din. So, ganyan siya. Sarap. Ito na yung chicken.
Kinurot ko na.
Mainit-init pa't kinurot ng kapatid ko.
Nakurot ko na.
Ito na guys, chocolate Xiaolong Bao. Ayan, mainit-init pa. Dessert na agad. <laughs> Wow! Ooh. Oozing with confidence. <laughs> Matamis nga siya. Pero okay lang. Sarap. Sarap. Ito matamis lang. Masarap yung chocolate. Parang hindi naman siya yung mumurahing chocolate. Binutas ko siya. Weng weng. Sabi na busog kami. May take out pa. Ayan. Lechon, chicken, tsaka yung pork. Pero ito wala na to. Pati yung xiaolongbao kanina. Wala na, ubos na. Wala na. Wala nang tinira. Nag-take out ako guys. Hakaw, tas xiaolongbao. Tas yung lakso, madami-dami siya.